So, ito, lakas eh. Mamasyal kami dito. Dito tayo. Lakas. Ang lakas niya. Tara, tara, tara. Ang lakas eh. Tuwang-tuwa, ha? Nakadali ka ng imported, ha? Sasalisi ka pa kanina. Hindi ka pa nakita. Ikaw, ha? Sasalisihan mo pa yung nandun sa loob. La. Ay! <laughs> Yun nga. Ang tindi niyan, Chong. Nakadali ka ng imported. Ha? Smile naman dyan. Eh. <laughs> Eh. <laughs> Eh. Tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa yung pisok, nakadali siya ng imported. Nakadali ng imported yung pare ko na yan. Mamasahiin ko yan. <laughs> Wala. Five, five. Ayun, oh. Ayun. <laughs> Sumisilip doon, oh. <laughs> Ayan. <laughs> Ika. Ito. <laughs> Alam mo yon. Yun, yun nandun. Dali ng imported yun. <laughs> Ikaw, ang laki-laki mo. Nakatali ka lang dyan. Tignan mo, para ka ng ano dyan, eh, baboy. <laughs> Para ka ng baboy, eh. <laughs> Ano? ATF ng ano guys, transmission, no? Dito sa may Isuzu na pinapalitan na ni Paring Kim.
Diba? Natin.
Sabog ka na naman.
Na, ano? Lumayan kayo sa.
Ano ba yan?
Balang binalik da. Binalik da. Ano ay siguro brand? Magpapapungos tayo, guys. Mahaba na naman ang ating buhok. Kailangan na naman bawasan. Dito may suki ako dito eh. Magaling 'to manggupit. Yan o, dyan sa barbershop. Taste, gagong gupit na naman tayo ah. Iyo, para naman akong cartoon characters nito ah. Oh. Ayos, presko na. Oh, ang bagets ah. Para akong bumalik nung mga edad ko na 17. Test drive kami guys ng Isuzu. Ni pareng Kim. Ayun. Yeah. Kwarta. Kwarta. Paramdaman mu na eh.
Ah, kanina na.
<laughs> Mabi ya pa,
Mabi ya pa. Kwarta iti e.
Oo.
Magkinta ya kanita e. Yan naman sukat kasi, kaya kasi.
Oo. Pero dasul piitan e.
Oo.
Yun.
<laughs> Sabi yung yan eh. Sulpit na pala kanta na eh, para. Alright guys, tapos na yung pagpapalit ng transmission fluid, paring Kim. Ayusin ko lang ng konti. Alright. Hindi pa. Okay.
O, yung ulo mo na bibidyohan ko.
<laughs> Thank you.
Asan na yung order mo? Where's your order? Babalikan natin?
Pwede. Papark muna tayo. I-deliver na lang yan.
O kainin na lang natin sa loob.
Hindi pwede. Dito na lang. Habang papunta tayo doon para mabilis.
Wala kang alcohol?
Alcohol meron.
Naghawak ko ng limang kuto eh. Yung isa baka dyan mahawa sa'yo, pupunta na sa'yo yan. Ikaw daw nang hawa ng kuto eh.
Ako? Oh, wala akong kuto.
O, hawakan mo to. Ay, kuto ka daw eh.
May kuto ba ako? Ha?
Oh.
Wala naman ah.
Sandali, G. Wala palad mo.
Hey guys, nandito tayo ngayon sa Jasa Road, dito sa may McDonald's. Malapit dito sa Golangco, Guagua. Kasama ko ngayon ang aking mag-iina. Ayan, may bibisitahin kaming kaibigan. At samahan nyo kami guys sa buong vlog na to.
Magganyan na lang kaya ko. Katulad mo, may payong-payong. Tapos magiging super.
Alright. Sub! McDo. McDo. Punta kami sa ano guys. Guagua. Dito nga pala kami sa ano, Guagua. Kaya pupuntahan lang kami lugar dito sa Guagua. Let's go. Alright guys, ito na yung ating pasalubong. Nakuha na natin. So let's go. Doon lang tayo. Liliko lang tayo papunta dyan. Oh, kanan.
Malapit na?
Oh, malapit na yan. Pasyal-pasyal muna tayo ngayon guys. Ano, araw ng linggo ngayon. Ha?
Kaya mo na yung burger? Hi, hi!
Hi daw, hi. <laughs>
Split pa rin.
Kitang-kita pala yung ano dito. Bundok.
Lipat ako.
Uy! Pupunta kami sa kaibigan namin. <laughs> Ito kami sa ano. Guam. Ayan. Saan naman kaya tayo ngayon?
Wala nga tayo dun sa ano, yung surplus. Kain muna tayo. Sa may surplus. Yung mga puti nagiging itim.
<laughs> Pupunta kami guys sa ano, SM. Papasyal ko yung mga bata.
Papa!
Oh!
Malamig!
Malamig naman dyan.
Huli tayo ng pulis.
Oras! Tambay, tambay,
Nahanap ko kanina yung tsinelas mo. Tindahan. Nandito kami guys sa Mang Inasal.
Huwag mo na isalim pa.
Sige na nga. Okay, baby na lang. Ha? Ano?
Ito.
Bawal kasi soft drinks. Ang batang yagit eh. <laughs> Ano? Stop. <laughs> Ano yan? Hawakan mo. Akin, akin na. Dali. Stop. Naalala ko yung bahay dito.
Ay, may gulong siya sa ilalim.
<clears throat>
Papa, gusto ko na.
Tapos na kaming mamasyal. <laughs> Uwi na.
Church daw, church.
Uwi na to guys.